No, guys.
Payatot mo na.
Kaganda ng mga pusa dito guys, oh.
Kain, kain na.
Ayan oh.
Kain na, kay payatot ka na.
Yan si Kabayan, nagpapakain ng pusa. Ayan, payatot na.
<laughs>
Kakapanganak pa lang siguro niyan. Ayan pa yung isa.
Oo nga.
Yan si Kabayan Ate Belma. Isang good Samaritan na nagpapakain po ng mga asong, ay mga pusang kalye.
Marami kasi kami pagkain sa bahay guys.
Ay, kaya pala.
Dinadala ko dito.
Bali yung mga tira-tira kabayan, dinadala mo po dito, di ba?
Oo. Oo. O may buto-buto pa nga eh.
Oo.
Sunod, magdala ko ng buto sa inyo.
Ah. Ano yung karne po pala kabayan yung nakamix diyan?
Ah, laham po, laham.
Laham? Ah, gano'n.
Ano ba sa atin? Kambing ba yun?
Ah, kambing, opo.
Kambing, oo.
Kambing. Ah, pwede yung kabayan, di ba? Ayaw naman itong isang pusa, baka busog yan. Pwede mo po yung dalhin dun sa dulo.
Busog kasi sila, mamaya kainin nila yan. Ayan, kumain na si Kuya.
Oo. Ayan, oh, may paparating pang pusa, oh.
Mamaya, punta yan sila dito lahat.
Oo.
Pagsaluhan nila yung pagkain na yan.
Mm.
Ganyan yun.
Ah, mga kabayan, mga ka-idol po. Ito po, dapat tularan po natin si kabayan na isa pong good Samaritan na sa tuwing pupunta po siya dito sa park na to, nagdadala po siya ng mga pagkain po para sa pusa at para sa ibon po. Dahil ang dami naman daw total, ang dami pong mga sobra doon sa tinitirahan niya. Mga tira din po siguro ng mga iba po natin mga kababayan na pinag-ayawan nila. At nagdadala po siya ng tinapay para sa ibon. Napakalaking bagay na rin po yun na sa isang linggo, tatlong beses po siyang pumupunta dito para makapagpakain lang po ng pusa.
Yes po, totoo.
Oo, talagang dapat po natin tularan yung mga ganito.
Minsan umaga, magandang umaga guys. Ang daming makitang pusa na gutom at saka ibon na gutom.
Ang dami. Oo.
Talagang lalapit sa iyo.
Oo. Kaya palang tataba ng mga pusa, oh.
Yan.
Sabi ni Ate Belma, shout out daw po pala dyan sa
Davao City.
Davao City.
Davao del Sur.
Davao del Sur, dyan kay Tatay Diggs.
Okay, Tatay Diggs.
Kay Tatay Diggs.
Ayan, Tatay Diggs tayo.
Opo, Tatay Diggs, tatay tayo.
Ganon.
Saan ka po pala, Ate Belma, nagtatrabaho?
Trabaho pala ako sa Kirby.
Oh, sa Kirby. Ano po yan, ang Kirby yan?
Ano po yon yung vacuum.
Ah, vacuum.
Oo.
Ano yung mga vacuum? Yung mga vacuum na...
Oh, yung mga heavy duty vacuum, ganon.
Ah, yung heavy, ha, heavy duty na mga vacuum.
Oo. So, kailangan mo yun siya i-ano, ibenta. So, commission basis lang po siya. So, wala pong salary.
Commission. Ay, kumbaga kung wala po siya binta, wala din po siyang source of income.
Oo. Ganon, oo.
Kaya ang hirap din po pala kung wala kang binta, wala ka rin po pang maasa na pagkakakitaan.
Oo. Yes po.
Eh, di ang ibig sabihin niyan, kabayan, di ang bisa niyan eh, sarili mo, hindi under ng company.
Sariling bisa po yun, oo.
Kasi kung under po yan guys ng company, mean to say, may salary po siya.
Oo.
Kaya ang basis po, ang nangyayari ay kung magkakaroon po siya ng customer, kung magkakaroon po ng buyer, doon lang po siya nagkakaroon ng commission.
Kung may buyer, may commission.
Oh, may commission. Oh, medyo malaki naman.
Malaki na sana yung commission kung makabenta ka.
Oh, ay, ang problema lang, walang gaanong mga customer.
Oh, yan. Opo. Eh, mahirap kasi mahal.
Oh, yun lang. Oo.
Mahal kasi yung vacuum niya, heavy duty siya yun, guys.
Ay, kaya pala.
Hindi, oh.
Made in Japan?
Pero gamit ko talaga, ha?
Made in Japan?
Parang made in Japan.
Ah. Okay na yon, at least meron ka pagkakakitaan, pero need pa rin talagang maghanap ng ibang trabaho na yung may monthly salary.
Oo. Kaya part-time, part-time lang, guys. Minsan may Time, minsan wala.
Oo. Yun lang ang mahirap eh. Dahil sabi ni Kabayan, minsan daw may part-time, minsan wala. Yan Kabayan, pwede po natin yan dalhin na naman sa dulo doon. Yan.
Andiyan na mga pusa eh, dyan na.
Yan, yan na. Oh, sige.
Oo, tama na yan. Tama na siguro yan.
Ayan. So, maraming maraming salamat po Kabayan. Dahil pinaunlakan mo po ako sa yung ano po.
Salamat po, Idol Marv, sa pagpaunlak mo ng video sa vlog ko.
Sinamahan kita sa pagpapakain po. Oo.
At sana po ay mag-like and share kayo para po matulungan nyo kami.
Oo. Oo.
Salamat po. Don't forget to like and share and follow
Oo. Idol Marvs.
Idol Marvs.
Opo. Eh ano pa pala yung ano mo, yung ano mo, yung Facebook account mo?
Yun.
Nag-upload ka rin po ba ng mga video mo?
Yes po, Vilma Planas, Vilma Suico, doon ako.
O sige guys, pakisupport na lang kay Vilma Planet daw. Isa rin po na nagbabaka sakali din po na nagbablog. Dapat nga sana kabayan, yung mga ginagawa mo ay binablog mo rin.
Eh, sa akin lang yung selfie, selfie ko lang yun eh.
Oo.
I-vlog ko na yun lahat para supportahan nyo kami.
Oo. Opo.
Okay po, salamat.
Salamat guys.
God bless us.
Opo, okay po, bye-bye po. So guys, yung pinunlakan.